Hello mga kabady, welcome back again to my vlog. So nang una sa lahat ay nagpapasalamat muna ako sa ating Panginoon nga siyang paulan sa atin ng maraming biyaya na natanggap. At sa akin ding mga tagasugid na mga taga-subaybay dyan, no? Salamat sa inyo. Aking mga subscribers na bago, salamat. At sa akin ding mga followers sa TikTok at sa Facebook, ay salamat din sa inyo. So ayan mga kabady, for today's video, ayan, nakita nyo naman sa title ay gamit tayo ng tractor. So before that ay magkain muna tayo ng melon. O ayan, binigyan ako ng melon ni Adele. So dito mga kabady, merong melon na tanim dito ng ating isang kabady na kalapit lang sa atin ng ating area, no. Kamot sari-sari ang kanyang mga tanim mga kabady. May pichay, may ampalaya, may kamatis, at kahit ano-ano pa. So maganda ang ganitong sistema mga kabady kasi nga solve na ang ating pangulam. Meron din siyang palayan, solve na ang kanyang bigas. So maganda ang ganitong ating gawin mga kabady, no, kasi hindi na tayo bibili ng pagkain. So ayan na, ito na mga kabady. Ito na yung mga naani natin, no, dito sa ating sakahan. So ginamit natin itong tractor, no, para paghakot. So ayan, nandyan si Leo at saka si sino ba to? Si Yellow Boy. <laughs> Ayan, si Sunny Boy yan mga kabady. Oh, ayan, binanganan nila ng PC mga kabady para pag larga na ay hindi malaglag yung palay. Oh, diyan. Oh, diyan si Leo mga kabady sa unahan kasi siya yung pahinante. Pahinante si Leo Kang. Diyan. So nga pala mga kabady, ganito ang pag-andar sa tractor, no. Dito tayo medyo ano ito, shaky yung camera kasi tingnan niyo namang daanan natin. Oh. Tingnan niyo mga kabady ha. Uy. Kuha na ni kano dai. <laughs> Amay ko matumba ta.
Woo! Ah. Asa wala sa kasugod? Ah. So ayun mga kabady, no, ganyan kalakas yung ating second hand na Kubota tractor. Nito hand mga kabady, malaki na kasi ito. So ang karga nito mga kabady, 12. Oh, ilan ba to? 12 siguro ito mga kabady, no. May isa sa unahan, dalawa sa nakasakay, no. At ano ito, ilan ba ang siyam ang nasa likod. So diyan mga kabady, ilalagay ng ating mga palay na kinarga. So mga kabady, kung hindi ganyan, ganun yung daanan natin, pwede ba ito makargahan ng mga 15 sacks? Pero nga, ang ating daanan ay palayan. Yan, nakita nyo kanina ay maputik yung daanan, ay atin lang i-reduce ng konti. Kasi nga dito mga kabady, prone ito ang bearing, no? Bearing ng ating tractor. Kasi nga ang putik, yung putik ay yan yung sanhi ng pagkasira ng mga bearing sa ating mga unit. So dito mga kabady, tinapok natin yung ating mga sako, no? So ayan. Napakalaki talagang tulong nitong tractor mga kabady, hindi lang sa pag-araro, sa land preparation sa ating palayan, kundi sa ano din, sa paghakot. No, kadaming ano dito, kung meron kayong malaking farm, malaki, at least 5 hectares to ano ganyan, pataas, pwede na kayong bibili nito kasi nga napakadaming gamit mga kabady. Oh, ayan. Oh, pangalawang batch yan mga kabady, no. Merong harvester doon sa una. Kasi nga, pwede ito magamit sa palayan, pwede din ito magamit sa bukid. Yung pag-ano ng balanghoy, pang land preparation ng balanghoy. Maganda kasi ito kasi mabilis. Compare doon sa pagkalabaw mga kabady, yung traditional na kalabaw ang gagamitin, medyo matagalan tayo doon. Dito mga kabady, mabilis lang. Ang rent pala dito kung mag-rent kayo ng ganitong unit mga kabady ay nasa 1,300 per hour. So, madali lang. Okay lang din yung kung mag-rent kayo. Pero mas maganda meron kayong ganitong unit. Diba? Tingnan nyo, oh.
Kahit anong terrain na dadaanan nyo, kayang-kaya nito sa ating sikanhan na Kubota. Napakaganda ng investment nito mga kabady, itong Kubota na tractor. Compared ka, bumili kayo ng mga sasakyan na kotse, every now and then, nag-depreciate yung value niya. Aw, ito din, nag-depreciate din ang value nito, pero napakinabangan mo. Ito nga, sikanhan lang nabili namin, no? Mag ilang croppings na to, mag-apa, ano pa to? Sa owner ng nung unang owner. So mapakinabangan mo pa rin ito. Compare doon kapag kotse lang, kotse lang siya, hindi ka makapera doon. Pero dito makapera ka pa, magamit mo pa sa meron kang sakahan. So yung mga OFW dyan na nanonood sa akin na gustong mag-invest ng kanilang pera ay dito. Mag-invest kayo sa mga makinarya. Bili kayo ng lupa, invest nyo yung pera sa pagbili ng lupa or magprenda ng lupa or ano bang gagawin nyo. Ay, yan. Pagkatapos niya, nabili kayo ng ganito, isa, tsaka isang harvester. Si partner ito mga kabady. Meron kang sakahan, meron kang palayan, dapat meron ka ring mga makinarya. So sa amin ay bumili na kami kasi marami na ang aming mga palayan. So ayan mga kabady, balik tayo. So dito na, nag-ano na no? Karga, naghaul na ito ng karga dito sa ano, sa tractor natin, no. So napakadami talagang uses ng ating tractor. So ito naman, harvester mga kabady, oh. Tingnan niyo. Oh, yan ang ating mga worker, no, tagatahi. So doon nga pala nakaimbak yung mga harvest, no. So dito yung kita nyo, dito yung ano, kanyang driving, at dito sinasala yung mga palay na kinakain, no. So napakagandang makinarya ito mga kabady. Maganda ding investment ito. Medyo ano ito, medyo nangailangan talaga ng maintenance over time, pero okay lang. Palay naman yan eh, walang utang. Kasi nga kapag merong nagpa-harvester na farmer niyo mga kabady, ay yung bayad niya ay yung palay lang niya. So walang utang. Maganda ito, napakaganda itong harvester. Partner talaga ito ng tractor. Kayo yung mag-cultivate ng land at kayo din yung mag-aani. Oh, ganyan. Ikontrata nyo, kayo yung mag-cultivate, kayo din yung mag-ani. So, business ito mga kabady. So, ayan, nandito tayo sa monitor ng ating hand tractor. Tractor? Na, tractor na Kubota. So, dito mga kabady, merong, para din itong sasakyan, merong brake, merong ano, gasolinador, yun, may keyless, no?
So meron ding clutch, ay clutch ba kanang anong ba tawag dito? Transmission, brake siguro ito. Hindi ako marunong mag-drive dito mga kabady, no. So ayan. So may silbato, busina. So ito, tangke niya doon yung pag nagpagas kayo kung ano ng krudo, doon yung ilalagay lang. So ayan ha. Mawa pa yung ating kapare dito, no, kabady. So meron doong dump truck mga kabady, doon natin ilalagay yung mga nakarga na hakot nating mga palay. So ayan, napagandang unit dito mga kabady. Hindi kayo magsasawa kapag meron kayong ganito. Kasi maggamit nyo ito kahit anong panahon. <laughs> So ayan mga kabady na. Oh, ayan, meron ding ano, DC-70 ang unit, no. Daming belt. Oh, ayun. Puntahan naman natin yung dump truck mga kabady. Doon sa ano, doon sa sulod. So noong ano mga kabady, nung inakot ng yung palay sa isangkot sa tractor. So dito namin nilagay, no, kasi ibebenta na namin to sa mga ano, sa rice dealer. So ayan, dito na namin ito baligya ng buhay, ibenta ng buhay kasi kapag buhay mga kabady, mabigat yung palay. So okay lang yung ibenta ninyo ng buhay para mabigat siya at hindi na kayo hassle sa mga tao kung magbilad. At kasi naman dito, tingnan nyo, makulimlim yung panahon, ay kung magbilad pa kayo ay mabasa yung inyong palay. So mas maganda, ibenta nyo lang ng buhay, no. So ayan mga kabady, balik tayo sa harvester, no. Isa din tong harvester sa napakagandang investment mga kabady. So hindi ka hindi ka ganse, hindi ka malulugi dito. Kasi nga <clears throat> every cropping magagamit mo lang siya. Pero ang kagandahan sa harvester mga kabady, walang utang kasi nga sabi ko kanina, palay ang ibabayad sa nagpa-harvest sa'yo. Ang ano lang dito sa pag nag-invest kayo sa mga machinery mga kabady is yung maintenance at saka dapat ano kanang nandyan kayo palagi, no? Kasi merong ibang mga operator dito nga nag-ano sa inyo nang hindi nagsasabi ng totoo, ganyan, nagbungkal sila ng lupa pero hindi nila sinabi sa iyo.
Asa magdad dibili nila ning harvester?
Sa kanila yung napupunta yung bayad sa nagpabungkal ng lupa.
Okay, bugat man. Kaya ng traktor may dadon.
So ayan, isa din yan sa i-consider mga kabady, no?
Ito minunsa rin siya, sabi ko gwapo man tanawon.
So ayan, kung merong OFW na nanonood dito ay pwedeng pwede.
Yari kilid magkasada gwapo tanawon.
I-recommend ko to sa inyo yung Yung ding mga landowner diyan na malaki yung palayan, or di ba mga ano pang cropping na itatanim nyo, mas maganda ang tractor mga kabady.
Ah. Ah, nandi sprayhan lagi.
Plus samahan nyo pa ng harvester. Hindi kayo malugi. Mababawi lang nyo yan sa loob ng tatlong cropping ang harvester at saka tractor. So ayan tong mga tao namin, no? Sila yung aming nag-operate ng ano, kasama sa nag-operate.
Adi na lang ko padong na. Bungo na.
So ang bahinan pala nila dito mga kabady is kukunin namin kapag 10 sako, ang nabahin nila sa harvester 25% sa kanila at 75% sa amin ang may-ari ng harvester.
Pait man na. Ang nakusuguan dito sa Miguel.
So paghatiin nila yung 25%, so nasa dalawa at kalahating sako. Pero sa isang araw naman mga kabady, hindi naman 10 sako. Aabot pa ganyan ng mga 30 to 40 sacks sako ang kanilang mabahin.
Di wa ta mo spray.
So ayan, yung ating farm manager, si Longlong at si Leo Boy.
Bang Leo.
Ito yung farm manager namin dito, sila yung taga-maintenance sa ating mga palayan.
<laughs> Inong Leo dito. Na. Tara.
So ayan sila, tingnan niyo naman yung kanilang trabaho mga kabady, nagpupursige sila.
<laughs>
Ayan. <clears throat> So medyo ngayong cropping mga kabady ay malaki yung ating kinita dahil at ayun, dahil yun sa amo.
Di mo nagwa na spray he. Okay. Ba?
Pero sa last video ko ay gagawa tayo ng amo na ano, amo na formulate galing sa kelp at neem oil.
Ako nga. Maskin ang mo pay pag-sprayhan dito. Balag madagdong bunga.
Yan mga buddy. Mga kabady, kung dito na nagtatapos ang aking video, kung nagustuhan nyo ay paki-hit na ang subscribe button at saka paki-click na rin ang notification bell para maging updated po kayo sa aking mga videos.
Ah, di pa master ni mong kuan day.
So salamat sa aking mga followers po sa TikTok at saka sa Facebook. So maraming salamat sa inyo. At sa aking mga subscribers, no, dito sa YouTube, ay nagpapasalamat ako sa inyo na nagustuhan itong aking content nga kahit maliit pa lang ako na content creator ay sinusuportahan pa rin ninyo ako.
<laughs> Eh, imnon.
So napakalaking tulong na po yan kahit ilang views lang ang iyong ano, malaking tulong na po yan sa akin mga kabady.
Grabe dako.
So ayan mga kabady, salamat, salamat once again at ingat kayo palagi. God bless at magandang araw sa lahat. Bye-bye. See you in the next videos. So thank you mga kabady. Bye-bye.